Habang nagbabanggaan ang mga barko sa dagat, may isa pang mas tahimik, pero mas delikadong labanan. Isang digmaan ng impormasyon na nagaganap sa ating mga cellphone, feed at comment section. Sa bawat insidente ng banggaan o water cannon attack, dalawang bersyon ng katotohanan ang sabay na kumakalat. Ang China, sinasabing professional at legal daw ang kanilang kilos. Pero ang Pilipinas, naninindigang ito ay pananakot. Dalawang bansa, dalawang kwento. Pero sino ang may hawak ng katotohanan? Sa social media, mas malala. Nagiging battlefield na rin ang opinyon ng tao. Ang mga larawan, video at artikulo, ginagawang sandata ng mga nagtatangkang baguhin ang isip ng publiko. At kamakailan, natuklasan kung gaano kalawak ang operasyon sa likod nito. Ayon sa Reuters Investigation, may isang kumpanyang nagngangalang Infinitus Marketing Solutions, isang kumpanyang may kaugnayan sa China, na sinasabing tinustusan para magpakalat ng propaganda at maling impormasyon sa social media ng Pilipinas. Inaatake online ang mga anti-China na politiko sa political circle ng Pilipinas. Sa mga dokumentong inilabas, makikita ang mga pekeng account na ginagamit para magpalaganap ng pro-China posts, manira ng mga pro-Philippine officials at itaguyod ang mga platapormang kontrolado ng Beijing, tulad ng media channel na Ni Hao Manila. Ang mga ito ay pinapalabas na parang lokal na media. Pero ayon sa mga dating empleyado, ito ay bahagi ng mas malawak na operasyon ng Infinitus.
The South China Sea was not the sea that divided Filipinos and the Chinese. The South China Sea was the source of our connection. The source of
Maging ang ilang politiko at personalidad ay ginamit daw sa propaganda network, kapalit ng mga awards at pabuya mula sa mga grupong konektado sa Chinese Embassy.
but that under foreign
Lumabas pa sa Senate hearing noong Abril na may ebidensya ng mga tsekeng galing sa Chinese Embassy na iniuugnay sa Infinitus. At sa mga sumunod na buwan, napansin ang pagdami ng coordinated posts laban sa mga opisyal na bumabatikos sa China. Habang sa dagat, ginagamitan tayo ng water cannon. Sa online world, binobomba tayo ng impormasyon. Hindi bala o misil ang gamit, kundi like, share, at algorithm. Sa panahon ngayon, hindi lang baril at barko ang armas ng digmaan. Pati salita, larawan at kwento ay bahagi na ng labanan.
Kaya bago tayo magpaniwala, tanungin muna natin, ang katotohanang ito ba ay atin o gawa ng iba? Sa digmaan ng impormasyon, ang kamangmangan ang tunay na talo. At para di matalo sa digmaan ng impormasyon, mag-like, subscribe, at turn on ang notification bell dito sa LiHO T V kung saan ang lahat ng balita ay kumpirmadong na research na ng maayos.
Gusto mo ba ang content namin? Mag-subscribe at i-follow na ang LiHO T V.